Kaya wala tayong kuryente. Again, of course. Tapos, ikakabit natin to dito. Dating ko dito, nakapatay pala. Tumakbo tuloy ulit ako. Hello mga kapitbahay. Good morning. So, today is a Thursday. Tapos, uh, naghanda na kami kasi yung mga bata papasok ngayon sa school. Ayan. Si Mami lang actually naghanda niyan lahat. <laughs> May gising ng alas kwatro. Tapos, pagkagising namin, ayos na yan lahat. Di ba? Swerte namin, di ba? No? Te, nakaswerte ba? How about you, Kandrid? Swerte mo ba? You're lucky that Mommy takes care of you all the time? Hmm. Maaga-aga niya gumising ni Mami. Uh, para ihanda lahat. So, ang pasok nila ay, pasok, pasok na, seven forty-five.
Seven forty. Pero maaga pumapasok.
Maaga kaming pumapasok dahil kapag na-late yung bata dun sa school, hindi ka na pwedeng pumasok. Bawal, ano, bawal papasukin. Papauwiin ka na kapag na-late ka. Pero lang sa mga, ano, uh, unforeseen na events. Tulad nga nagkaroon ng aksidente doon sa may Mendez Crossing, di makadaan yung mga sasakyan. Yan, pinapayagan ng school yon. Pero pag walang valid reason, kunwari na tinanghali ka lang ng gising, pauwiin ka na para matulog ka na ulit. <laughs> Baka puyat ka eh. <laughs> Ganun. Wala itsura guys, oh, ng ano namin, mga tapat namin dito. Ayan. Ayan. Ano yan? Lot one, two, ano yan? four, five, six, seven, eight, nine, ten. Hanggang ten. Oh. No. Block, ano, uh, twenty-six. Ay, lot, lot twenty-six pala. Ayan. Uh, may Bermuda na. Ito. Ah, may paganyan pa si Mami, ah. Ah, may paganyan pa to. Ang galing eh. Ayan. Baka mamaya tapusin nyo na yan. Ito na po pala yung progress na ano namin, no, ng construction dito. So, una, itong ano, tong, tong gate. Tingnan nyo. Nandito na yung kanyang uh, bisagra. Dati nandito yun sa pinakagitna. Kaya pag binuksan nyo, tumatama dito. Hindi mabubuksan ng buo. So ngayon, dahil nandito na siya, pwede na siyang ibuksan ng papaganon hanggang ganon. So mas madali nang uh, ipasok yung sasakyan kapag ganon. So pagawa nyo rin yun para mas maganda yung paypay nung ano nyo, nung Yung pinaka gate nyo, maibubukas nyo mabuti. Tapos ito, nalagyan nyo ng ano, fascia board. Ah, may fascia board na doon. Tapos yan, binutasan na nila yung, yung pinaka downspout. So ikakabit na lang hanggang dun sa baba. Oh, yan. Baba. Lagyan muna namin na ano, net. Pansamantala. Yan. Tingnan natin dito. Nilagyan na rin siguro nila. Ah, dito wala, dito wala pa kasi idudugtong pa hanggang dyan eh. I-extend pa yung pinaka uh, gutter. Tapos saka lalagyan. Ah, may fascia board na din pero hindi pa ano, final. Yan.
We're going up, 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 it's our moment. You're gonna think you're golden. Gonna be, gonna be golden. Oh, up, up with our voices. You're gonna think it's over. Gonna be, gonna be golden.
I'm going part, part, part.
Daddy, no! No,
Yan. Bali na nahatid na natin yung mga bata ngayon. Dito na tayo sa bahay. So Thursday ngayon, July... July ano ngayon? July thirty-one ngayon. Nag-email pala si village manager na si Batelec ay walang uh, magkakaroon ng maintenance ngayon. No? Simula alas otso hanggang alas otso ng gabi. Kaya wala tayong <laughs> kuryente. Again, of course. Wala. So, mamaya mag-generator na tayo mamaya. Wala tuloy tayong ano, kuryente. Guys, uminom na ulit ako nitong ano, uh, thermogenic pill para pagpawisan ako ngayon. At ano, uh, appetite suppressant din pala to. Nabawasan ng pagkain kasi tingnan nyo naman oh, bumili kami ng buko pa. <laughs> Dalawa lang kami kumakain ni, ni Mami eh. Oh. Para makakain tayo ng mga ganyan, dapat talaga ano, pagpapa, dapat pag magpapawis ka talaga dito tapos ano, mag-exercise ka. Mamaya ano nga ako, tatakbo ako. Tatakbo ulit ako para mabawas-bawasan tong ano. Walang ilaw. Teka. Ano kayang magandang gawin? Hindi ko tuloy maikabit yung heater eh. Bumili pala kami ng heater. Uh, tapos, yung heater, uh, free installation yon dapat. E di, papakabit ko na lang sa kanila. Kaya lang, magbabayad ka naman ng transpo ng ano, ng uh, gumagawa. Eh, madali lang ikabit yun eh. Tutornilyo mo lang yun sa, ano, sa pader. Oh. Tapos, ano, uh, yung electrical no, wala namang problema electrical kasi meron ka ng, meron na tayong saksakan dun sa taas. Kaya yun, ako na lang magkakabit.
May bayaran mo na lang ako four hundred ah. Pambili ko ng ano, pambili ko na ulit ng ano, ng buko pie. four hundred ten yun eh. <laughs> Ayan. Kaya pag nagkaroon ng ano, ilaw, baka mamayang gabi magkaroon ng i-, hanggang alas otso eh. So, pwede mamayang gabi kabit ko. Para bukas ng umaga, meron ng heater yung mga bata. Kawawa naman yung lamig-lamig kasi. So ngayon, didiligan ko ma-, un-, muna ulit yung mga damo. Ah, Bermuda grass natin. Kabit na natin sa heater. Dali lang to. Yan. Bubutasin nyo na itong rub-, rubber, tapos papasok nyo to. Ito yung parang pinaka-cord niya. Tapos, ikakabit natin to dito. Kailangan natin itong ano, uh, manipis na flat screwdriver para dito. Tapos, to. Yan, kakabit mo lang dyan. Tapos, yan, subukan yung hilahin para sure. Guys, di ba ito? Mahirap tong ilagay doon. Tapos markahan kung saan nyo siya bubutasan sa pader. Yan. Yan kasi tatlo yan eh. Tatlo. So para mas madali, gamit na lang tayo ng karton. Ito. Lalatag muna natin tong karton dito. Tapos dito tayo magmamarka. Yan o. Yan yung bubutasan natin. Tapos dito. Tapos. Yan. So yun, bubutasan natin. Itong karton lang gagamitin natin doon.
Ayun na siya. So, kailangan na natin ng connection. Dito, punta dito. Para makalimutan yung ano, itong filter. May filter pala to. Sana gumana to. Lo, doon lumalabas. Kulang sa igpit. Maiksi ito. Hindi niya masyado mai, ano, mailagay ito kasi maiksi. Hindi niya maipit. Hindi niya maipit yung pinaka ganito. Lagyan natin ng extension. Dudugtungan natin. Subukan natin. Yun. Subukan natin saksak. Gutom na ako.
Hey guys, nakabit na. Yan. Kaya lang wala to, wala tong heater. Ito lang. Ah. Kain tayo. Gugutom na ako. Guys, kain muna tayo. Tanghalian, nanginginig na kami. Kain muna, sinigang. Sinigang na may mustasa. Sarap yan. Nakita nyo na tong outfit ko. Yan. Alam niyo ibig sabihin niyan. Tatakbo na naman tayo para makita nyo yung mga ano nyo. Tingnan natin yung mga unit nyo. Ha, pero sisimple lang tayo kasi may, may mga nagagawa pa. Medyo maaga pa kasi. Ha, pasisimple-simple lang tayo. Tayo jogging para tayo pagpawisan dahil tumataba na tayo.
Papa, here are my scores on my test that I got.
Yes, my love. Let me see.
These two are the perfect ones.
Ha! Mahusay! Wow, sixty-five over sixty-five, mahusay!
Oh yeah, I forgot.
Galing naman ah!
And this one is just seven mistakes. I mean, no, three mistakes.
Oh! Ang galing naman ng baby ko ah. Very good.
And then this one is just four mistakes.
Very good. Ang galing ah. So I have to pay those two.
I will show it to Mama.
Kailangan ko bayaran yun. Tig one hundred yun kada perfect score. one hundred pesos yung babayad ko. Kailangan, pag, kailangan bayaran natin yun. Buti pa siya may one hundred. Ako wala. Eh, takbo na. Takbo muna tayo. Yeah, hingalin na naman tayo dito. Pupunta ko lang yung bibidyo ko lang yung ibang mga units, ah. Hindi lahat. Okay. Okay. See you later.
Bye! Dalawang block pa lang yung hingal na ako. Gusto ko na umuwi. Kay Ma'am Jaisel. Ganda. Balik tayo. thirty-six, thirty-seven, thirty-five. Okay, so pabalik ha. Alam niyo ba, pagod na ako. Tumatakbo na ako kanina. Nandun na ako, may pipicturean lang ako. Tapos, saka ako nakita, naka-off pala tong camera. Kaya tong thirty-seven, thirty-five, tsaka thirty-six. Tinakbo ko ulit. Ang galing. Nadoble ng exercise. Pagdating ko dito sa paakyat, si Cesar at saka yung kapitbahay. Pagdating ko dito, nakapatay pala. Tumakbo tuloy ulit ako.
Pababa. Oh. Sana makita nyo yung unit nyo ha. Oh, dito yung may mga kumpleto na. Ah, na-turn over na pala ito eh. Dito hindi pa. Yan guys. Lock. Lock na yan ha. nineteen eighteen. Diretso lang tayo. Guys, oh. Sa likod to ng model house. Puro skeleton pa lang. Skeleton pa lang yung mga unit nyo. Mga Charles.
Guys, ito oh. Yung nakatapat doon, walang kalsada. Yun guys, oh. Walang kalsada doon daan eh. Sa likod na lang ha. Hmm. Yun yung mga unit nyo pero sa likod na lang. Yan oh. Mga Corinthian sa likod. Dito kasi yung daan yan eh. Mahalata tayo dun eh. Yan po unit nyo. Block thirty. Ah. Ay. Ay. Ang hirap. Ayaw ko na. <laughs> Mami! Mami!
Kay Ma'am Ria. Ma'am, oh. Habang walang tao. Yan na yung progress ng inyong bahay. Walang tao dito. Kaya silipin natin. Okay. Ayos. Ah.
Rubbing.
Okay. Guys, so malinis na dito. Oh. Luluto na kami. Si Mami pala. Luto ni Mami, Jin ramen na maanghang na may kimchi. Tapos, lagyan ng itlog at tofu. Wow! Special kami ngayon, may tofu. <laughs> Guys, so malinis na. Malinis na yung gawa nila. Ganda na, di ba? Tapos meron ng ano, ano tawag dito? Sukalo daw, no? Sukalo ang tawag. <laughs> Hindi ko alam kung ano tawag yan. Narinig ko lang. Sukalo. Yan. Para pag nagtubig doon, hindi pupunta dito. Yan. Tapos kailangan na lang pinturahan na kulay itim. Yan. Pipinturahan niya na kulay itim. Yan. Ah, kasi primer pa lang yan eh. Tapos itong mga, mga ano natin, mga uh, outlet, yung mga outlet. Yan, ayusin na lang yan. Ah, di ba? Ganda na ng bahay namin guys, no? Yay! Ganda na!
Po sa pagkain sa pangalan ni Jesus. Amen. What was the song?
I don't know.
Huh?
Guys, kain tayo!
Can you sing it?
May special kami ngayon, gyoza, tapos Jin ramen.
Because it's...
Sarap.
Um, I'll take the star because I'm a star.
Okay. Kain po!
That away. But if we want to go
Wow!
May sakit ba tayo?
Titry namin ulit to.
Baba.
Pero ibang ano naman.
Tayo?
Grapes flavor. Ah, dito lang ako kakain, Mi.
Ha?
Dito lang, diretso na dito.
Wala tayong mangkok.
Ah, wala, wala na pala tayong mangkok, no?
Hmm.
Okay.
Reel two. Keep We always gotta collect rations.
Guys, oh. May tofu pa. Tofu pa. <laughs> Tofu pa.
Mm. Masarap daw sabi ni Sanay ko.
Sarap.
We've been yapping and not climbing. We need to take her away.
Kasi hindi nagdagdag ang tofu. Kaya pag nagluto, lahatan.
Guys, na yung gin ramen namin, no? Special.